Inyo daan.
Ay, kakapoy sa amo ka obra oy.
Hours 25. 25 minutes.
Ay, 25 lang, ma'am.
Kapoy.
Thank you, ma'am.
28 ba, ma'am?
Butang yung ano.
27 ba ito, ma'am?
28, 25 ra oy. Wa na human ng 1 hour.
Nao nga to.
Ay, wa pa naman, ma'am. Napa
Uy, maging ko.
Nao nga ni siya pala kaon kayo.
Teacher, guys. Ang teacher, wa pa kayo.
Ay, nakapoy ko sa pagpalangga niya, kita mo. Pati sa paminsaraw niya, nakapoy. Kadalaga dito. Sige pa.
Ako man na Nga nang wala man isang ano ang inyo.
Uy, uy, Pangalan.
Sang pangalan, wala pa gid sang cover.
May panang ako dia, gwapo pa.
Pero ang tagiya.
Pangit kayo.
Gwapo Japon.
Clinic.
Lisod po.
Sig malain ba?
Ano na?
Nao, bagag nao. Magtrabaho lang gamay.
Yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Imbis na nagsabahay lang siya at Dito ay busy-busy
Ibalik niyo dari Omar ang sudlanan ha, basurahan.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am, si Omar na bahala to, ma'am.
Mo na nai.
Oh, na, 1 hour. <laughs>
Eh, pili.
1 hour na.
Oy, oy, sa balang tag trabaho.
February na. Na February na siya. Kay Ma'am Jen Nilin. Bro.
Sa dorm di mo nang limpyo.
The door, ma'am. 1 hour mata to. Pero ka ni kay kisa ni.
Binalay? Eh. Oh, tama day. Unsa man kalayo ang langit.
Birthday.
Hindi, tanaw na. Gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tilan mo.
Oh, ay busy busy siya.
Sa kaning negosyo. Shout out diha sa tanang mga followers. Nagtrabaho din ni karon diri. Mao na among room, guys. Room sa grade 11 senior high sa Fraasi. Shout out you guys. And thank you. Oh, daghang salamat sa nagtan-aw. Oh, thank you for watching and Omar TV.